Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birad Ako. So hindi na po natin patatagalin mga minamahal ko mga kababayan, pero ganoon pa man, salamat, salamat, salamat ng maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, lalong-lalo na po sa mga nagtatanong, ano, uh, talagang nag-aalala para sa akin. So maraming salamat po sa inyong uh, concern. Okay, hindi na po natin patatagalin. Ito ay tungkol po sa magiging uh, uh, o magaganap po uh, dito po kay Sara Duterte, no? Kung sakaling etong si uh, D O J Secretary Crispin, uh, Jesus Crispin Remulla ay maging ombudsman. Kasi balita ko po mga minamahal ko mga kababayan, eh nagbalak po itong si D O J uh, uh, Secretary Chris, uh, Jesus Crispin Remulla na uh, o nag-apply na maging ombudsman kapalit po ni Martires. So uh, sa nakikita ko mga minamahal ko mga kababayan, mas lalo yatang para sa tingin ko mukhang makukontra yung uh, plano ni Sara Duterte na hindi siya makapanagot sa kanyang mga kasalanan. Kasi, di ba nga, tuwan-tuwa si Sara, malakas ang loob ni Sara na yung kaso niya ay dalhin sa ombudsman dahil alam niya na itong si Martires ay talagang tatanaw ng utang na loob. Ah, tatanaw ng utang na loob dito po sa mga Duterte. Dahil, kung di ako nagkakamali, si Rodrigo Roa Duterte po ang nag-appoint sa kanya bilang uh, ombudsman. So, pero dahil magtatapos na nga yung kanyang termino, so mukhang magagalit na naman si Sara. Mukhang mababaliw na naman to sa galit. Kasi kung di ako nagkakamali ha, kung tama tayo, ayon po sa ating nakalap na balita o maging sa video na ating nakalap, eh talagang nag-apply po o mag-a-apply po itong si uh, Secretary Jesus Crispin Remulla. So para maklaro ho ito, panoorin po natin mga minamahal ko mga kababayan.
Sir,
I'm gonna have my blood test na in a while. Ha?
But you applied.
Mag-a-apply ako. Mag-a-apply pa lang ako.
Ah, so, so
I'm submitting my application by Friday, before Friday.
Bakit, sir?
Wala. Um, I think that I have a lot to offer there. Oh, ganun din.
Oh. Sorry, pero di ko may final kong complaint sa inyo si uh, Sir.
Okay lang yun. Uh, the J B C can always evaluate that properly.
Pero hindi naman po yun conflict na.
I don't think so. I don't think so.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan. So, Ako sa tingin ko lang, ha, mukhang lagot na si Sara. <laughs> Lagot na si Sara kapag ka si Jesus Crispin Remulla na po <laughs> ang naging ombudsman. Dahil sigurado ako kung sakali man na babuyin, ah, babuyin ng, uh, ng uh, tawag nito, babuyin ng mga senador yung batas natin o yung batas na pinatutupad natin dito sa ating bansa dyan sa Senado, wala pa rin po siyang lusot. At tiyak kong mapapanagot po siya sa pamamagitan po ng ombudsman. Dahil kung di po ako nagkakamali, dahil uh, kung tama po ko, kahit ang ombudsman ay may karapatan po. Ha? Kahit ang ombudsman po ay may karapatan para po tanggalin o tanggalan ng, ng kapangyarihan o hindi na bigyan ng pagkakataon na manungkulan po itong si Sara Duterte sa ating bansa dahil nga po sa kanyang mga katiwalian. So naniniwala po ko, mga minamahal ko mga kababayan, na kaya si Crispin, uh, Jesus Crispin Remulla ang gustong uh, mag-ombudsman uh, para po tuloy-tuloy po na mapanagot ito pong si Sara Duterte. Dahil sa nakikita ko din, kapag hindi kumilos si Jesus Crispin Remulla, malamang pag si Sara ay naging presidente, isa siya sa talagang bababuyin, tatakutin o ihahalin tulad sa nangyari po kay dating D O J Secretary Leila de Lima, no? So naniniwala ako na nasa plano na ng mga Duterte naggumanti. Alam naman po natin yan, hindi po mawawala yan sa isipan nila dahil nga po sa nakita naman po ninyo kung gaano po kawalangya ito pong mga Duterte. Gaano po ka gaano po ka siraulo itong si Sara Duterte. At kaya sinasabi ko nga, tiyak na tiyak ko, mga minamahal ko mga kababayan, na talagang ang unang nasa isipan po nitong ni Sara Duterte ay gumanti, no? So nararapat lang talaga para sa akin na si Jesus Crispin Remulla o Secretary uh, ng D O J na si Jesus Crispin Remulla ang maging ombudsman. Nang sa ganun, bagama kahit na babuyin nila, kahit na harangin nila o ano mang gawin nila dyan sa Senado dahil hawak ni Sara yung ulo ng mga duwag, mga walang kwentang mga senador dyan sa Kamara, ay sa Senado, eh hindi pa rin siya makakalusot sa, saan po? Sa ombudsman. Dahil alam naman po natin, tulad doon ng sinabi ko, may kakayahan po ang ombudsman para si Sara Duterte ay papanagutin at kasuhan. So, pag siya po ay nakasuhan ng plunder, pag siya po ay napatunayan ng banta at napatunayang naggasta ng pera ng taong bayan nang wala sa lugar, wala sa tama, ganun din po ang kalalabasan niya. No, maaaring ma-disqualified na hindi na siya makatakbo, hindi na siya uh, pwedeng uh, bigyan pa ng uh, katungkulan o hindi na siya uh, pwedeng tumakbo pa ng kahit anumang katungkulan na gusto niya. So naniniwala ako, mga minamahal ko mga kababayan, na talagang pinahintulot na rin ng Diyos na mangyari ito, na patakbuhin si Secretary Jesus Crispin Remulla nang sa ganon ay hindi pa rin makalusot. Kasi alam naman natin, kasi may, may nabasa po ako, may napanood ako, meron din akong uh, napanood na reaksyon ng isa sa mga senador na maaaring ang makontrol ni Sara o mapasunod ni Sara yung ibang mga senador dyan sa Senado dahil nga sa, alam nyo na, di ba, maimpluwensya nga sila. So, ano yun? So, maaaring makontrol niya, maaaring matakot niya yung uh, mga senador na duwag, na walang paninindigan, mga walang bayag, no? Pero si Secretary uh, Jesus Crispin Remulla, alam naman natin nasa panig po siya ng ating mga kababayan, nasa panig po siya ng mga inaapi, nasa panig po siya ng mga o ng gobyerno. So, kaya para sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, natitiyak ko po na talagang sa ayot sa gusto ni Sara Duterte, mananagot at mananagot po siya, katulad po ng kanyang ama, no? So, tama lang, tama lang na si Jesus Crispin Remulla po ang maging ombudsman. Kayo, ang tanong ko po sa inyo ngayon, sang-ayon ba kayo? Kasi kung iba po ang magiging uh, ombudsman, sigurado ko po, eh baka makontrol din ni Sara Duterte. Hindi po natin makikita yung mga ebidensya na hawak po ng, uh, ng uh, Kamara, di ba? So kapag ka si Jesus Crispin Remulla po ay naging ombudsman, malamang magkakaroon po ng patas na pag-iimbestiga patungkol po sa pagwawaldas ni Sara Duterte sa pera ng taong bayan. At dahil patas, lalabas po ang katotohanan. Ano yung katotohanan? Na nagwaldas, na naging banta si Sara Duterte dito po sa ating bansa, lalong-lalo na po sa buhay ng ating Pangulo, ni First Lady Liza Araneta Marcos, ni Martin Romualdez at ng mga Pilipino. So kinakailangan po talagang mapanagot si Sara Duterte sapagkat siya po ay anay sa bansa po natin. Kinakailangan na pong patahimikin at hindi na bigyan pa ng kahit ano pang katungkulan si Sara Duterte dahil siya po yung uri, siya po yung katangi-tanging Vice President na nakita ko, mga minamahal ko mga kababayan, na talagang may tama po sa utak, may toyo po, meron pong tililing, meron pong warsak sa utak, no? Kung titignan po ninyo, pagbabasihan po ninyo yung kanyang mga ipinakita, first time po na nakita ng taong bayan na nakakita tayo ng isang babaeng halimaw, no? Na kumbaga ay nagtatago sa kanyang pa-cute na mukha, pa-cute na ano, kala mo cute talaga, mukha namang mukha namang balyena na ano yung katawan pa, kala mo katawan ng lalaking kargador doon sa ano sa pier, no? So alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, uh, natitiyak ko din na kapag si Jesus, Jesus Crispin Remulla na po ang naging ombudsman, marahil pati yung kaso po ah, nitong ni ni Bong Go, ah, oh, ay maaari kasi ang pagkakaalam ko, 'di ba, kinasuhan si Bong Go ni Senador Antonio Trillanes ng uh, plunder kasama si Digongyo. Maaaring ma makonsidera din na kasuhan itong si Bong Go ng plunder uh, dyan sa ombudsman kasi eh, 'di ba, eh, kung titignan po ninyo yung ano kasi, yung yung uh, pinakita, yung pinalabas ni Senador Antonio Trillanes doon sa kanyang vlog, lahat po yun dokumentado eh. Walang labis, walang kulang, walang ano doon. So maaaring uh, kasabay ng pagpapanagot o pag-iimbestiga ng bagong nakaupo o bagong makakaupong ombudsman sa kaso ni Sara Duterte, maaaring isabay na rin po ito pong kaso ni Bong Go. At natitiyak ko kapag wala na si Bong Go, wala na si Sara, tahimik na po ang ating bansa. Lalong-lalo na kapag lumabas na din yung warrant para po dito kay Bato de la Rosa. At natitiyak ko na tinataymingan lang po ng I C C itong si Bato de la Rosa at sigurado ko kung papaanong si Rodrigo Roa Duterte ay talagang nahuli, nakuha, na nadagit o na naaresto ng international uh, ng uh, Interpol, ay maaring ganun din ang mangyayari dito kay Bato de la Rosa, no? So natitiyak ko na kapag nakuha na itong mga ito, itong mga taong ito, eh malamang hihina na po ma, ng lubos yung kanilang puwersa at wala na pong mga taong uh, nanggugulo o manggugulo pa sa ating gobyerno o sa administrasyong Marcos. So yun po ang aking nakikita mga minamahal ko mga kababayan. So ganun pa man, eh, dalangin ko po na sana ay si D O J Secretary Jesus Crispin Remulla po ang maging ombudsman natin. So muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.